Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, meron tayong parcel. Nag-order tayong running capacitor mga boss dahil ang nakabit natin, uh, akala natin capacitor, running capacitor, hindi pala. Starting capacitor pala yung nabili natin. At saka nagtanong-tanong tayo sa mga marunong ng marunong guma, marunong ng mag-ayos ng motor. Ito yung binigay niya natin sa atin mga boss, yung yung tamang compatible sa three horsepower nga motor. Na ito yung binigay niya. Kailangan yung yung voltahe niya mga boss sixty U F, then four hundred, four hundred fifty volts. Ya, ang nalagay natin mga boss two hundred, two hundred U F, then two fifty volts. Ang tama palang running capacitor itong ten, ten to, ten to sixty U F, then four hundred fifty volts. Yan ang mga starting capacitor o running capacitor. Yan ang starting capacitor mga boss, yung two hundred U F, then two fifty volts. Yan ang mga starting capacitor. Yan nalagay natin mga boss, ito, itong blue mga boss, akala natin starting, uh, akala natin running capacitor kasi hindi natin alam. Nag-order tayo sa nag-order tayo, akala natin running kasi merong R. Ya, yung isa pala, dahil Chinese yung nakasulat, hindi natin alam. Kaya nagtanong-tanong tayo, yun ang binibigay niya na tamang running capacitor. Shout out Babs Muab Bargamento, salamat sa pagbigay ng tamang compatible sa running capacitor or starting capacitor sa ating motor nga three horsepower. Ya, tanggalin natin mga boss. Ipalit natin yung bagong bili natin nga running capacitor. Basta tandaan mga boss, ang starting capacitor two hundred U F then two hundred fifty volts. Yan ang starting. Then dito naman tayo sa running capacitor hanggang ten, uh, hanggang eight to sixty F U, uh, U F, then four hundred fifty volts. Yang compatible sa atin mga boss sa three horsepower, yung fifty, fifty U F, Then four hundred fifty volts. Ya, ang nabi-, ang binili natin sixty. Ang sabi niya, ito yung compatible sa atin. sixty U F four hundred fifty volts yung compatible sa three horsepower. Kaya ito, subukan natin. Paikutin natin ng ilang minuto mga boss. Ya, mag, dayo, tapos hawakan natin yung nilagay natin nga running capacitor, din yung motor kung hindi ba mainit. Kung mainit, uh, hindi compatible. Kung hindi mainit, compatible siya. Kasi mga boss, sabi niya mga boss, kung hindi natin palitan ng tamang running capacitor, baka masira yung coil sa ilalim sa ating motor. Kasi malakas na voltahe yung nilagay natin sa running. Ang dapat pala mga boss, yung sixty, sixty lang, hindi one, hindi two hundred. Malakas yun pang ang, ang nalagay natin pang starting kasi. Yan, sabi niya baka masira. Kaya nagbili tayo. Then ito yung mga boss, hinanda natin ng mga, mga boss itong banso natin. Baka meron tayong project nga gagawa tayong salasit, yung mulabi, mulabi, mulabi wood. Tapos solid, kailangan ng mahabang mahabang proseso sa pagbanso. Yung pagbanso natin mga boss, kumbaga magagamit siya, pero magagamit siya para mag-cutting ng kahoy. Kaya i-prepare natin yung banso natin mga boss. Ito mga boss, ito yung mulabi nga kahoy, pinakamatigas. Subukan natin sa pagtulak nga malakas, nga hindi ba, uh, hindi ba yung pag-ikot niya hindi ba hihina. O, ito na mga boss, okay naman mga boss, wala mang, walang kaibang tinig. Lakas pa din yung pagtulak at lakas din yung hatak. Sa may kahulugan mga boss nga okay na yung banso natin, hindi na siya humihina. Nung una mga boss nga wala pang nilagay ng running capacitor, pag pag-cutting natin ng kahoy, nga lakasan natin sa pagtulak, yung motor niya mag hindi siya malakas, parang hihina. Ang tinig sa motor parang hihina. Tapos hindi tapos hindi natin itulak, lalakas lalakas unti, babalik. Ngayon mga boss, okay na, hindi na siya hihina. Hindi na yung tinig niya diretso-diretso ng malakas, hindi na yon Ayun na ito mga boss, ibalik na natin yung cover niya. Then lagyan natin ng screw para ito mga boss, mga five minutes natin nga pinaikot, walang hindi mainit yung capacitor at saka yung motor. Kumbaga mga boss, tama na itong nabili natin nga running capacitor. Din ito naman sa may itong parang ulisi mga boss, yung ilisi, itong anong tawag ito mga boss, hindi natin alam, yung centrifugal, centrifugal, hindi natin alam mga boss kung anong tawag ito, yung nag-start itong na merong ilisi. Ito mga boss, i-final natin sa paglagay ng electrical tape para hindi siya sasabit sa yung ilisi niya, yung sa anong tawag ito mga boss, hindi natin alam, basta centrifugal, basta ganyan nga tinig. Na ibalik natin yung cover niya kasi baka kagatin ng aso. Dami tayong alaga ditong aso mga boss, baka masira, no? Masis-, masisira lang, hindi natin malagyan ng cover. Ito mga boss, mura lang ito mga boss, sa, sa mga marami din sa sale, on, online seller. Then sa tingin ko hindi naman to masisira agad-agad. Pag yung motor natin hindi naman gaanong hasa na yung gamit na gamit kasi hindi naman ito hardware. Araw-araw, oras hanggang eight hours yung paggamit. Ito gamit lang ito nga two hours, three hours, tapos hinto na naman. Hindi yung para hardware nga yung gamit na gamit araw-araw.
Then ito mga boss sa furniture, pinaka ito yung pinaka the best nga tools. Meron kang bandsaw kasi hindi ka na mahirapan kung mag-cutting ka ng kahoy, yung pa-curve. Pag wala ito mga boss, mahirapan ka sa pag furniture shop. Kung wala ka naman ito, merong circular, yung table. Yung iba, ganun yung gamit sa atin mga boss, bandsaw. Pero meron naman tayo dito mga boss, yung circular, yung motor, meron naman tayo. In case lang mga boss, reserva lang natin kung masisira yung bandsaw. Seat naman ito mga boss, meron tayong nabili, pero hindi lang natin nakabit. Follow, like, and share mga boss, at subscribe my YouTube channel, Bert Car- Toledo Carpentry.